Partakam! Puh! Samo! Puh! Apay kinulam mo atoy? Ha? Apay kinulam mo? Puh! Tanggalin mo lahat yan. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Nia basol na atoy? Ha? Puh! Anak basol na. Patayen ka, lintik ka. Nia basol na? Aw, magayam ka, pinikam. Ha? Agsaw ka saan? Ayaw magsalita? Puh! Sige. Saktan ka, saktan lintik ka. Hangga't di ka makipag-usap sa akin, hanggang sa mamatay ka. Puh! Sige. Bilisan mo.
Diyan na ba si Ate Len?
Bilisan mo, bilisan mo. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Diyan pa lang si Ate Jane.
Anong kasalanan nitong batang ito? Wala. Ha?
Ha?
Anong kasalanan niya? Ba't mo kinulam? Ha?
Meron.
Ha? Ba't mo kinulam? Ha? Ayaw mo, ha? Sige na. Ayaw pa rin, ha? Puh! Sige. Ano, wala na? Tanggal na? Sigurado ka? Sigurado ka? Hindi, meron pa eh. Bilisan mo. Puh! Bilisan mo. Papatayin kita ng kita. Bilisan mo, tanggalin mo yan. Bilisan mo. Tanggalin mo, bilisan mo.
Nandyan, wala.
Eh. Taga saan ka ba? Ha? Taga saan ka? Sagot! Sagot! Taga saan ka? Taga saan? Ha? Taga saan ka? Puh! Taga saan ka? Taga saan ka? Taga dito lang. Ha? Uulit ka pa. Marami ka nang kinulam. Oh, ba't mo kinulam ito? Pinagpraktisan mo? Nainggit ka? Ha? Alisin mo yung ugaling pag-inggit, ha? Ha? Maraming namamatay diyan. Ha? Bilisan mo. Saan banda ka rito? Ha? Saan banda? Puh! Sa Ambasador. Lintik ka, taga-Ambasador ka. Napapaikutan na pala tayo dito ng mga mangkukulam. Anong pangalan mo? Hindi ko na kinakailangan na alamin ang pangalan mo. Puh! Saktan na lang kita na saktan, lintik ka. Sige, bilisan mo!
Lintik ka, bata ka pa? Ha? Ilang taon ka na?
36 po.
36. Lintik ka. Bakit namana mo sa nanay mo? Tinuruan ka niya? Lintik ka, ha? Puh! Ha? Lintik ka. Kaya mo ko? Tawagin mo nga nanay mo. Tawagin mo. Sanib-sanib kayo lahat. Dali. Puh! Tinatawagan ko ang nanay nito na nagturo sa pangkukulam. Pumasok ka ngayon din. Puh! Sige, datakin nga duwan. Ha? Wala. Ayaw niya pumasok. Puh! Ikaw lang. Ha? Lintik ka, ha? Ilan na yung kinulam mo dito? Ha? Ilan?
Marami na po.
Marami ka ng kinulam. Lintik ka. Sige, ako na lang kulamin mo. Ako na lang kulamin mo. Ha? Ako kulamin mo. Ha? Bakit? Bakit? Ba't ayaw mo kukulamin? Ha? Puh! Ah, ba't ayaw mo kukulamin? Ha? Bakit? Ako nga kulamin mo kasi mga ito kinukulam mo eh. Walang panlaban mga ito eh. Kaya tanggalin mo lahat yan. Lintik ka. Mana-mana talaga lintik kayo, mangkukulam kayo, mga demonyo kayo. Darating ang panahon, tandaan ninyo, may isang taong papatay sa inyo. Yan ang tandaan ninyo. Narunrunot ti kaluluwa to yan. Rabaw ti daga. Puh! Pare-parehas kayo. Sige. Dapat akong kinukulam nyo kasi akong kumakalaban sa inyo eh. Hindi yung mga taong walang kalaban-laban. Ha? Sige, bilisan mo! O, sino pa kinulam mo, tay? Ha? Sino pa? Tanggalin mo lahat sa pamamagitan ng babaeng ito. Tanggalin mo lahat ng kinulam mo dito. Sige, bilisan mo. Ay, di nang natay, kinulam mo. Kabsat na. Sige, bilisan mo. Hindi kayo mangkukulam kayo. Mga demonyo kayo. Di kayo nahiya. Wala kayong mga hiya. Buti may mga mukha pa kayo dito. Wala na. Ubos na lahat. Lahat ng kinulam mo. Pinagaling mo na.
Saan ba ginagawa yan? Doon? Sa bukid? Doon? Sa tinitira mo doon? Hindi dito sa bahay niyo dito? Doon lang. Lintik ka. Wala akong hiya, demonyo ka. Di ka natatakot sa Diyos? Ha? Di, natatakot pala eh. Ba't gumagawa ka ng ganyan? Ha? Sama mo! Itang demonyo ka. Wala akong hiya. Di ka nakakonsensya, may mga anak ka din. Demonyo ka. Puh! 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 Ate, gising. Yan po si ate. Kinulam po, taga rito.
Ayan.